Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Yo! Boom! The thing goes
Akyat muna kami mga kagrasa sa taas. Yan, napagplanuhan namin na ni Kadidit na ano, umakyat muna sa taas at maglakad-lakad. Yan.
Na makakita naman ng ibang mukha.
Makakita naman ng ibang mga tao doon. Puro halaman nakikita namin dito tsaka sila Peklat.
Asan, bakit hindi sumama si Peg? Ah, nakain niya pala sila.
Kumakain si Peklat. Yan, kaya hindi sumunod. Busy.
Hindi pala maglakad pag bagong kain.
Tunaw agad yan. Yung kinain mo, tunaw.
Ito, nakapagod.
Masakit nga lang sa binti. Unti-unti na nga ako nasasanay. <coughs>
Ito na kami, pumayat ako eh.
Ha, nag-diet ka?
Oo.
Kung kakaakyat dito. <laughs>
Dami ng bunga patani kaya Loni.
Patani, asan dyan?
Hmm?
Ah, ito patani yan.
Hmm.
Hmm. Namumunga na ba?
Oo nga, may bunga na.
Ay, oo. Kanino ano? Tanim?
Kaya Loni.
Ah.
Loni.
Kuya Loni.
No. No.
Ah, Noli.
Loni.
Loni.
Hmm.
Ah, Kuya Loni. Yun, tanim ni Kuya Loni pala yung patani.
Kaya tabako.
Ito, yung ano, kayo ng manok.
Kay Chong Jaime.
Ah, kay Tatay Jaime. Ayan, mga manok ni Tatay Jaime. Panabong.
Oo.
Dami oh. Puro panabong.
Ito nalinis namin.
Ito.
Hmm.
Ito.
Ang dami.
Ayan. Ah, lumapad din oh.
Pagod.
Ayan, pahinga muna. Break time. Nakakapagod umakyat. Yung pag-akyat ang nakakapagod, yung pagbaba medyo hindi naman.
Pagbaba, okay lang.
Hmm.
Oh, ayan, game na. Game na uli. Pahinga lang ng konti, then akit uli. Yan, pag nakita mo na mga kagrasa yung nasabi ko lagi na sako, yan. Malapit na. Kaya na tayo sa tuktok.
Parang panalig ah.
Ah, wala na ako dito.
Loko, ito sa pinata.
Ah, sayang, wala na ako dito. Sa ano lang ako babawi? Sa Bisperas, yan. Dito kami sa Bisperas ng maaga pa lang. At ako naman, mamaya-maya ay aalis na. Yan. Kaya mga kagrasa, nandito na tayo sa taas. Ito na yung dalawang motor, oh. Ito yung motor ni Kadidith.
Bagong gulong.
Bago? Ano yung gulong mo? Style Dunlop. Makapit. Makapit din. Parang may kulang. Kulang sa linis. <laughs>
Linis niyan.
Bago umalis, naglinis eh, oh.
Ay, hindi na linis eh.
Kasi sasabak eh. Sasabak sa, kumbaga sa, ano, sa gera, sasabak eh. <laughs>
Gagawin yan!
So, mga kagrasa, dito tayo sa labas. Sa highway. Yeah. Bibili ulit tayo dun sa binili natin kanina ng ano. Ng tay. Bibili ulit tayo dun mamaya. Ay ngayon sa binila natin ng sigarilyo. Tsaka ano, ng itlog kanina, tsaka tuyo. Ayan. Ito na yung highway mga kagrasa. Ayan. Bibili muna kami dito mga kagrasa ng ano, sa tindahan. Tambay muna dito sa Gedli Gedli. Yan, kasi sarado doon sa binila natin ng itlog eh. Dito lang bukas, katabi. Yan, mag-soft drinks muna tayo dito na mga kagrasa. Bili muna tayo dito sa ano, sa tindahan. Yan. Ito yung isang tindahan bukod doon sa ano, sa binilang ko ng doon sa binilang ko ng ano, ng itlog tsaka tuyo. Yan.
Para ko tatlong mani.
Dadalwa na lang.
Yan ito, bili tayo soft drinks.
Labis ang bayad siguro.
Yan o.
Ako. Wala.
Ha? Walang ano, walang Coke.
Alright.
A few moments later.
Yung mga kagrasa, no, at naisipan namin pumunta muna kay Kadidith. Yan. Babiyahe muna kami doon, papunta, susundan ko siya. Pupunta muna kami Matipok. Yan. Mumotor lang kami dito. Dahan-dahan naman. Kahit walang helmet, dahan-dahan pa rin kami. Para safe naman yung pagpunta namin doon. At saka hindi naman kami nakainom, kaya okay lang na siguro okay lang walang helmet. Pero may helmet ako dito sa aking box, dyan sa likod. Yan. Pero malapit lang naman yung kila Kadidith, kaya okay lang na siguro hindi mag-helmet. Let's go! Yung mga kagrasa, no, silipin natin kung saan nasemplang si Kuya Boy. Yan, puntahan natin, kasama natin si Kadidith. Pupuntahan natin kung saan na ano si Kuya Boy dito. Saan tumama. Ah, dito. Ito, to. Yung poste na yan, yan pala, ayun oh. Ayun pa yung mga basag na ano, na salamin ni Kuya Boy, ayun. Dito nga na disgrasya si Kuya Boy. Ano nga talaga, accident prone area kasi kung makikita mo sa likod, mga kagrasa, oh, paliko. Ayan. Kung mabilis ka at mag-overshoot ka, buti hindi nalaglag si Kuya Boy dun sa baba. At gumulong daw siya, pero hindi siya nagtuloy-tuloy doon sa baba, no? Medyo delikado. Yun, kung papansin mo mga kagrasa, paliko siya. Accident prone area talaga, no? Kaya mahirap magmabilis lalo kung nakainom ka dito. Kasi may mga ano, may mga sign naman, may mga signage siya na accident prone area yung lugar. Yan. May mga babala, kumbaga. So siguro sa taranta talaga ni Kuya Boy, eh na overshoot siya doon. Kaya yun, nagdire-diretso siya sa ano, sa poste. Yan. Hindi ko lang alam kung nasaan yung motor ni Kuya Boy, no? Kung saan nilagay dito. Sana madaanan natin para masilip natin yung motor ni Kuya Boy. Yan mga kagrasa, no, nandito na tayo sa bahay ni Kadidith. Yan, at medyo mukhang wala pang tao. Yan. Pumasyal muna tayo dito sa bahay nila Kadidith na. Balik ulit tayo dito sa bahay ni Kadidith. Yan. Ito yung mga motor, oh. Ah, ito yung motor ni Kuya Boy. Nandito pala. Oo nga, no. Ito. Wasak na, oh. Basag. Basag lahat ng ilaw. Iisosoli na ba ni Kuya Boy ito? Lawlaw nga. Pero feeling ko kaya siyang iuwi. Kayang iuwi ito. Basta ididikit lang kahit tape-tapean lang, mauuwi ito. Ito tsinelas niya. Kuya Boy, yung tsinelas mo, oh. Naiwan pa dito. Isang piraso na lang.
Yun oh. Bagong-bago pa naman oh. Aerox V2. Ayan. Kaya nga iuwi ito. Ayan. Ito yung tama niya mga kagrasa. Ito, basag. Yun yung nakita natin doon kanina sa ano. May basag. Ayan. Ito yung park light. Oo nga, puro gas-gas oh. Mapapansin mo mga grasa, puro gas-gas. Ayan. Masariwa pa yung ano. Ito talaga. Ito pumaling. Ito i-adjust lang to. Yung sa side mirror niya, basag. Basag oh. Dito. Okay pa to. Yung lock. Side mirror niya, side mirror bumaliktad. Dapat ito makuha niya rin to. Yung susi nasa kanya, kadidith.
Nasa akin, hindi ko lang sila palagay.
Oh. Yun lang, more on ano lang talaga siya sa harap talaga yung puro tama niya oh. Basag lang talaga tong ano, isang buo. Pero may nabibila nito, isang buo. Ah, wasak na rin to. Ito. Yung T-post kaya nito. Itong T-post. Pumaling kaya to?
Hindi.
Hindi naman paling. O, ito lang talaga pinakatama niya. Ito. Ito okay pa oh, yung gulong. Ayos pa yung gulong. Walang tama. Ito talagang mas malala. Ito na i-adjust naman to. Sa may caliper. Yung lagay ng brake fluid. Sinasalinan. Ito okay pa. Okay pa oh. Yung mga kagrasa, yun lang pala talaga yung tama nito. Yung mga ilaw lang. Kayang-kayang ayusin to. Kung maaano mo to, yung makakanvas mo kung magkano to, pwede. Kayang ayusin. Isang buo na ang bilihan kasi nito eh. Isang buong ganito. Yan. Or kung merong mga ano kagrasa, oh, kung merong mga second hand lang, yung mga nagpapalit ng ganito.
Oo.
Kayang-kaya, mas mura. Ito lang pala. Ayan. Oo, okay pa. Eh, saan palit na lahat to eh. Kasama yung mga wiring.
Kasi.
Yung mga dulo-dulo niya palit na. Ito isang buo lang. Ito kaya na to. Ito mura lang to. 500 lang isang ganito eh.
Hindi, okay pa naman to eh.
Dito wasak eh oh.
Hindi.
Ay sa bagay, pag dumuktong yan, yan na yan. Oo.
Hindi wasak yan, wala sira yan.
Oo, ito wala. Ito umangat lang. Uusod lang na gano'n. Ito, iuusod. Okay pa.
Yun lang talaga yung pumaling.
Ito araro. Ang araro niya, ang oo, sa bagay. Yung nandito, paduktong. Mura lang to. Ito hindi ko alam yung ano, salamin kung magkano. Check natin.
Yung mga grasa, check natin yung ano. <coughs> T-post niya kung pumaling talaga. Diretso.
Okay pa yung ano.
Okay, walang kabig oh.
Okay pa nga.
Okay. Oo, okay pa. Yung mga grasa okay pa oh. Ito lang talaga pinakatama. Ito na-adjust talaga to dito sa taas. Tsaka magpapalit siya ng kabitan ng ano. Kabitan ng side mirror papalitan kasi alloy lang to eh. Kaya itong kabila okay naman pa. Okay naman. Ito mapapaandar no. Titignan natin ng gusto kung mapapaandar to. Itong motor ni ano ni Rodelio. Makakauwi naman to. Basta ano lang.
Na pumasok sa bahay.
Ite-tape lang to. Basag lang talaga yung salamin niya. Igaganyan lang mga kagrasa oh. Ayan. Nila talaga, basag lang talaga no. Kaya Kuya Boy, sige o, ano, kausapin kita pag ano, para sakaling kukuha ka. Eh, tignan natin kung maaayos. Check natin, canvas natin kung magkano yung magagastos ng ano. Kung magkano yung pinaka headlight. Kasi alam ko yun ang mahal yung headlight. So far, ano naman, okay pa lahat. Yun lang talaga yung pinaka major na problema, yung headlight. Tsaka yung flaring sa harap. Yung katulad sa akin, no. Ito yung wala sa kanya. Ito yung palikpik. Yung headlight. Ito, totoo isang buo. Ayan. Yung mga kagrasa, no, update na lang pagka ano, usapin ko si Kuya Boy. Yan mga kagrasa, pababa na uli kami ng Campanalig. Yan. Then, siguro, mag-aayos na rin siguro ko at hindi ko na aabutin si paring kapanalig natin, no. Ayan, kasabay ko uli si Kadidith bumaba. Yun, nakita na natin, nasilip na natin yung motor ni Kuya Boy. Doon kala Kadidith sa bahay niya. Ando doon pala nakalagak yung kanyang nakagarahe. Yan, doon pala nakagarahe yung motor ni Kuya Boy. Yan. Pababa na uli kami. Yan, let's go. Yan mga kagrasa, no, mag-aayos na tayo ng gamit natin. Then magbibihis na rin tayo. Mukha ding uulan. So, mag-ayos na ako para kasi babiyahe pa ako at mag-area. Yan, sinearch ko pa kasi kung saan ako mga pupunta mga kagrasa, no. So tara, pa-Naic tayo. May kukuhanin, may pupuntahan tayo itong isang ano, malaking glass and aluminum, di ba? Yan.
So bababa na tayo mga kagrasa, no? Mag-aayos lang ako. Tapos diretso na ako bahay, pauwi. Sana kayanin ng motor natin yung biyahe ng paikot. Paikot ng ano. Di ba mga kagrasa? Yan. Ito gagamitin natin. Ilalagay natin sa motor lahat ng gamit natin, no? Yan. Yung charger natin, nandito dapat siya. Ayan. Yan mga kagrasa, no, ready na ako. And tara na, let's go. Paalam na tayo. Nga pala, maraming maraming salamat nga pala kay Kautol, kay Kadedet, tsaka kay paring Louie Kapanalig, yan, sa pagtanggap nila sa akin dito, sa pagpapatulog sa akin dito na mga kagrasa. Yan, maraming maraming salamat sa pagtanggap sa akin dito. And nag-enjoy naman ako dito habang may area ako. Enjoy naman mga kagrasa, no? At kahit papano napunta ulit tayo dito. Pero hindi pa to ang huli mga kagrasa. Dahil baka sa fiesta nandito uli kami dahil nga may mga gagawin kami dito. At sana panoorin niyo yung mga vlog namin dito kami, mga kasama namin dito. Yan. And sana mga kagrasa, no, suportahan niyo pa rin yung YouTube channel ko kahit wala na ako <laughs> dito sa Kalaka, dahil tuloy-tuloy naman yung pagbablog ko at hindi ko naman ihinto dahil ito talaga yung gustong-gusto kong gawin. Yan, gusto kong gawin at kahit ano mangyari eh talagang dito na gusto ko yung pagbablog simulat sa pool. Siguro mga ilang taon na rin. Kahit papaano pagtanda mo mga kagrasa, babalikan mo yung mga dating video mo. Yun, di ba? Masaya, masarap lang balikan yung mga dati mong ginagawa kahit iba na yung itsura mo, pagtanda mo, mababalikan. Hindi lang ikaw, pati yung mga apo mo, apu-apuhan mo, mapapanood. Ay, ito pala. Ito pala si Kagrasa. Yung mga kagrasa, no, maraming maraming salamat sa panonood. At aalis na ako. Papaalam na tayo kay Kadidit. Let's go. Yung mga kagrasa, no, pauwi na tayo at papaalam muna tayo kay Kadidit. Yan, pasasalamat tayo kay Kadidit sa pagtabi niya sa akin sa pagtulog. <laughs> Salamat. Yan.
Kaya ingat, ingat, ingat.
Salamat, Kadidit. Yan.
Bye-bye po.
Yan.
Ingat. Ha, ingat sa biyahe.
Salamat, salamat ha.
Thank you.
Yan mga kagrasa, mauna na ako. At babalik pa naman ako dito sa fiesta, no? Nandito kami. Ayan. So mga kagrasa, ayun, mga kadidit. Una na ako.
O, sige, ingat ha, ingat.
Ha? Salamat, salamat. Mag-isa ka na lang dito. Hintayin mo si Kapanalig.
Oh, dating yun, hindi ko lang alam kailan.
Yan. Thank you, thank you. Mauna na ako sa taas. Thank you. Yan mga kagrasa. Paalam na tayo kay Kadidit, no? Para hindi tayo masyadong ano, mag-area pa tayo. Let's go.
A few moments later.
Yan mga kagrasa, oh. May dinalaw tayo dito sa Tagaytay, oh. Yan, si Kuya JTV, oh. Paring JP natin, oh. Yan. Dumaan lang ako dito kasi para Makita ko uli si... Magkita kami dito sa Tagaytay ni paring JP.
Duty tayo, duty.
Ayan, naka-duty kasi siya dito sa J10. So Valentines kasi kaya dumo-duty siya dito ngayon. Hanggang mamaya ka pa?
Oo. Mga alauna raw to eh.
Kaya nga eh. Alauna naman mamaya pa. Ah, yung ano?
May banda kasi. May acoustic.
Yung banda. Oo. Ikaw nagluluto ngayon.
Eh, ano lang, nagpi-prepare.
Sayang nga mga kagrasa, no, hindi siya nakapunta dun sa ano, sa Campanalig dahil nga gawa nga ng busy dito.
Soon.
Sa ano, sa piyesta. Yan, nandiyan kami.
Oo, soon.
Ayan, pupunta kami diyan. Abangan nyo kami doon sa piyesta sa Tamayo. Let's go! So, alis na ako at umaambo na. Yan, para hindi tayo masyadong gabihin sa ating pag-uwi at sa ating pupuntahan. Yan, para hindi na rin tayo abutan ng ulan. Pre, thank you!
Ayun na.
Ingat din pag-uwi ah. Sige pre. Umuulan na. So, kailangan na natin umuwi. Sheesh! Mukhang sisilong tayo. Kaya mga kagrasa, mukha tayong sisilong at sana wag na lumakas tong ulan. Inabutan tayo ng ulan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Yung mga kagrasa, oh, bibili tayong bulaklak para kay Mrs. Ito na lang. Ayan mga kagrasa, oh. Yan yung flower. Sana kasya sa box para hindi na natin bibit-bitin. Ay, hindi. Ito. Tatanggalin ko tong ano. Ayan. Tanggalin ko yung ano. Alright. Tanggalin natin yung helmet din. Ayan. Tapos lalabas na lang natin mamaya. Nandun na si Mrs. sa ano. Nandun na si Mrs. sa kanila. Ayan. Nandun na sa kanila mga kagrasa, no. Uy, nasira pa to. Ayan, kabit. Nandun na si Mrs. sa kanila, tumutulong sa mama niya na magluto. Ayan, kasi nga birthday nga ng... Ayan, okay na. Kasi nga gawa nga ng birthday ng kanyang kapatid na magde-debut. Alright. Ayan, magde-debut yung kapatid niya. Kaya tutulong siya doon mga kagrasa na. Okay, let's go na. So ayan mga kagrasa, ayan. Okay na yung motor, no. Nagarahe na natin and then tago natin tong ating regalo. Let's go. Pasok tayo sa loob. Ipit natin sa likod to.
Ayun siya, oh. Kitang-kita ko mga kagrasa, nandito siya. Nagluluto. Nagluluto, luto. Ha? Ha, mga kagrasa, dito na tayo sa bahay. Ay! Pogi! Pogi!
Ay! Naka-helmet ka kasi.
Pogi, Pogi!
Hindi ka nakilala.
Pogi! Hindi ako nakilala ni Pogi. Strike! Ito pa isa. Strike! Strike! Regalo ko eh.
Wala ko ka.
Ayan mga kagrasa, oh, regalo natin. Nandoon siya. Strike! Strike!
Patay mo na yan.
Hindi mo ako na-miss?
Naman?
Hindi.
Sana all.
Ano, di ba?
14 ba? 19? Tingnan mo kasi.
Nakita ko.
Ay!
Happy Valentine's Day! Happy birthday, M!
Thank you.
Ay, tanggal, M. Ayan, birthday kasi nito, oh. Ayan, oh. Birthday niya, mga kagrasa, oh. Ay, hello kayo dito, oh. Mga classmate mo yan, M. Oh, hello. Hello kayo dito, oh. Hello. Kapag mga mahihiyain pa yung mga classmate mo, no?
Mapapanood nyo na sa ano yan.
Tanggal ulit, M.
Sabihin mo na nilalaman ng puso mo.